Ayan, ang aking Abi Babe, mga guys, nililigpit niya yung mga biskwit. Ayan, tapos ito pa, guys. Ito, okay na to, baby koy. Ayan, ilan na lang nabalot yan? Ay, dalawa pang balot. Ha? Ay, ito pa pala, madami pa, oh. Yung mga pambaon mo. Oh, sige. Sige, ilagay mo yan dyan. Okay na? Ayan, takpan na. Isa, alin pa yung isa? Alin pa? Oh, sige, ayan. Pahaba, baby koy. Pag ganun. Pag ganun, para magkasya yung baon mo. Yan. Yan, sige. Meron pa dyan, yan. Oh, meron pa? Oh, sige, ilagay mo doon sa gilid. Ayan. Mo dyan, halo mo dyan, Skyflakes, baby ko. Dito, oh, dito sa pita. Yan, yan. Kasi ayan, oh, meron ka pa. Hindi, tanggalin mo sa plastic, be. Huwag mo lang tanggalin yan. Okay na yan dyan. Oh, lagay mo na lang sa gilid. Ayan, puno na guys yung lagayan niya. Dito na lang. Ito, pagsama, hindi, huwag mo tanggalin sa plastic. Yan, lagay mo dyan, baby ko. Naayos na yung kanyang baon. Magulo ngayon dito guys sa amin. Kasi magpapagawa ako guys. Bye na daw. Bye guys. Thank you. God bless po.